six thirty na naman ng umaga. Ito yung time na nagpre-prepare na ako ng dadalhin ng mga bata sa school. Dito sa Maryland, may libreng breakfast sila araw-araw. At kung hindi mo naman kayang sunduin ang anak mo o kaya ay hatid papuntang sa school, meron din silang libreng school bus dito. Habang maliliit pa yung mga bata, kailangan iparanas mo sa kanila yung pagmamahal mo katulad ng pag-prepare ng mga pagkain nila kapag pupunta sa school. Kasi alam mo, darating yung panahon na hindi mo na yan magagawa kasi malaki na sila. Darating din yung time na ayaw na nilang magpahatid sa'yo kasi gusto nila sila na mag-isa. At darating din yung time na ayaw na magpahalik sa'yo kasi binata at dalaga na daw sila. At after nga namin maihatid si Nia at si Ronin sa school nila, si Michael naman ang on the way sa work. Sabi ko sa kanya, siya na muna mag-drive kasi itong mga ganito kaaga, eh talaga namang nakakatamad pa talaga mag-drive. Ang sabi ko sa kanya, ikaw na lang muna mag-drive at ako na lang ang magdadrive pa uwi. So ito nga yung mga bahay na makikita mo kapag on the way ka na sa work niya. At itong place nga to ay dito ako unang tumira. two thousand twelve ako dito dumating. So mga isang taon din kami ditong tumira. Dito sa Ocean Pines, kapag tumira ka dito, mahirap kapag wala ka talagang sasakyan. Kasi medyo malayo yung grocery store. Pwede namang lakarin pero malayo-layo rin talaga. So sa nakikita nyo, maraming mga bahay ang nandito pero masukal din dito. Tsaka walang mga poste. Pero kung titingnan mo ang paligid ay talaga namang napakaganda. Nakakamiss din talagang tumira dito. Kasi dito masarap din maglakad-lakad. Kahit na malalaki ang mga bahay, matataas din ang mga puno, yung talagang nature na makikita mo dito is the best. Anyway, ituturo ko sa inyo kung alin yung naging bahay namin dito before. Noong dumating ako dito, si Michael nagre-rent ang isa sa mga bahay dito. At talaga namang yung bahay dito talagang malalaki. Yung bahay na nirerentahan niya dito, four bedrooms yun. And back then, ang bayad noon two thousand twelve nasa one thousand two hundred pa. Pero kung tutuusin, mura na yun. At ito, yan ang bahay namin dati. Diyan sa bahay na yan talaga ako nag-adjust ng bongga. Kasi ako, lumaki ako sa mataong lugar. Lumaki ako sa Taguig City, sa Katuray, sa pinakadulo ng Katuray. Pagdating ng hapon, napakarami mga bata na naglalaro. Alam mo yun, nasanay ka sa ganong place, pero pagdating mo dito sa U S, hindi na. Ibang-iba talaga ang buhay dito sa U S. Dito kapag nakakita ka ng kapitbahay, mag-hi lang sa'yo, tapos papasok na sila sa loob.
Okay guys, uh, kakababa lang ni Michael. At uh, eto, pauwi na tayo. So, wala kaming isang sasakyan, nandun pa rin sa pagawaan. Kaya ang mangyayari nito, magdadrive siya na papunta dito, tapos magdadrive ako na pauwi, tapos mamaya susunduin ko siya.
Para masusundo ko, masusundo ko rin yung mga bata sa school. Mag-stop by tayo doon sa isang place na napakaganda rin. Nung nakatira pa kami dito, nilalakad ko yun kahit malayo kasi ang ganda talaga. Nakaka-relax ang ano doon. Pwede kang mag-picnic. Ganda.
Nag-stop by tayo dito para pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung place dito. So dati, noong dito pa kami nakatira, ay talagang madadaanan mo lang ito sa kalsada. Tapos, nandito yung mga mailbox ng mga bahay. Hindi ko nga lang sure bakit yung mga mailbox hindi siya nasa kanya-kanyang hindi siya nasa kanya-kanyang bahay. Yung mga mailbox dito ay sama-sama sa iisang place. So dito nilalakad ko yan dati para kunin lang yung mailbox namin. Okay lang din naman maglakad, pero kapag winter na, eh Diyos ko, napakalamig. Sasabayan pa ng hangin na malakas, talagang napakalamig sa mukha habang nag-aano ka, habang naglalakad. Pero kapag fall naman o kaya summer, wala din namang problema kasi masarap din talaga maglakad-lakad. Tapos yung ibang mga bahay may mga sarili din silang yacht. At nandito na nga tayo, ito yung sinasabi ko sa inyo na nilalakad ko magmula sa bahay hanggang dito. Eh ito nga is medyo malayo din kasi pag dumating ka na dito, malapit ka na rin sa grocery store. Konting kembot na lang, konting lakad lang. At dito nga, kahit anong klase ng weather, pag naglalakad ka dito, ay talaga naman parang hindi mo mararamdaman yung pagod. Kasi napakaganda. Ito nga may sign din sila na bawal paka- pakainin yung mga wildlife. Katulad ng mga geese. At nakalagay din kung bakit na hindi mo sila pwedeng pakainin ng kung ano-ano lang. Kasi yung ibang tao kapag naglalakad dito, pinapakain ng mga tinapay or kung anong meron sila, which is hindi naman talaga pagkain ng mga geese. So dito nga makikita natin ay talagang mapuno din talaga. Kahit na anong season dito, kapag pumunta ka rito, nakaka-relax talaga, sobrang ganda. Ito ang Southgate Pond. Ang Southgate Pond ay hinukay noong huling bahagi ng nineteen sixty upang gamitin ang lupa sa pagpapagawa ng kalsada sa North Ocean Pines. At dito nga ay marami ring isda katulad ng largemouth bass, carp, catfish, sunfish, white perch at American eel. Ang lawa ay humigit kumulang dalawampung talampakan ang lalim. At dito nga kapag summertime ay hindi rin mawawala ang mga geese. Minsan talagang napakarami nila. Dito nga pala ang mga geese ay mga wild yan sila at yan ay pinapabayaan lang. Bawal ka ring manghuli ng mga geese. Dahil dito kapag nahuli ka na nanghuhuli ka ng mga geese ay pwede ka ring mag-fine. Maraming law dito sa U S kapag mga wild animals. Ang mga geese dito ay nag-i-instinct.
Nag-i-stay lang hanggang fall. And then kapag nararamdaman nila na medyo papalamig na, lumilipat sila ng ibang lugar. Dito nga kapag hapon ay marami ding ditong naglalakad. Pero kapag umaga, wala pang masyadong naglalakad dito kasi nga, ano pa lang ito ng umaga, mga eight something pa lang ng umaga. May nakita ko kaninang naglalakad, isang tao lang. Medyo malaki din tong lawa na to. Akalain mo na ano nila to, na hukay nila to ng twenty feet deep para gamitin sa pagpapagawa ng kalsada. So, napaisip ako, siguro back in a day, wala pa masyadong napagkukunan ng sand para gamitin sa pagpapagawa ng kalsada. Pero kahit ngayon naman, hanggang ngayon parang wala pa rin naman masyado kasi nga 'di ba, yung mga bahay dito yari sa kahoy. At saka napakamahal din ng semento.
Sana po na-enjoy nyo ang ating pamamasyal. Good morning, Pilipinas!